Hmm. Ano natin? Huwag muna.
Mama, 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 patience in my life.
Kain tayo mga kamadyo.
Hello guys.
<laughs>
So,
Merienda time.
so may mga, mga ganyan ako. Tapos guys, alam niyo ba ano, um, magsasali ako sa family day. Tapos sabi ni teacher sa boat daw yun, sa boat. So hindi ako, kailangan hindi, so I, I, <laughs> I, I need to be early because I will miss the boat.
<laughs> Ano?
Diba guys?
Mm.
Na-miss ko yung boat.
Mm. <laughs> Ano pa?
Mm.
Mm. Sige na. Mm. <laughs>
It's hot.
Yeah. Masarap talaga ang ano, mga ganitong snacks, merienda. Compare sa mga
Mamaya magkain ako ng waffles. Yung ano, may s'mores tapos Nutella.
mm.
Or melted chocolate.
Wala, bago. Kakaano lang, hindi pa
Medyo malo.
bili doon.
Take this thing.
Kape tayo pa? Ayaw magkape?
Te, bakit hindi ito lumalabas? Yung ano, tape, something, di ko alam.
Kape tayo mga kamadyo. Kasi parang kanina, <laughs> habang papunta ko sa school, nag-announce ang barangay na mag, ano daw, mag, ano ng tubig. Kasi mag stop daw yung, ang tawag dito, yung tulo, gawa ng may gagawin. Papatayin daw muna. Hindi naman namin talaga alam kung saang banda <laughs> yung papatayin. Eh, yung asawa ko naman, narinig niya rin pala hanggang sa bahay kasi kanina nasa daan ako nung marinig ko yun. Sabi ko, hala, wala pa naman ako. Yun pala, narinig din ng asawa ko. Kaya, ginawa niya, nag-imbak siya ng tubig. Ayan po, pati, pati kaldero nilagyan niya. Mga, ako, na, ako pala naglagay niyan mga kamadyo. Kaldero, tapos sa C R, yung mga kahit tabo, nilagyan din ng asawa ko. Kasi nga, mag, ma, matatagalan daw ang balik ng tubig. Ayun pala mga kamadyo. Tingnan niyo po, charan! <laughs> Hindi pala kami kasama. Yung sa kabilang kalye lang pala. Okay na lang din yun. At least. Kasi kung nasama naman kami, di
Ay, wait lang, na-draw ko yung U, hindi.
Hindi kami mahirapan.
Kailangan ko i-draw yung N, hindi yung U.
Kaya ganun ang nangyari mga kamadyo. Marami kaming tubig. Aray ko. Coffee is life talaga kami. Lalo na ako mga kamadyo sa opisina. Puro ako coffee. Sobrang lamig kasi sa opisina mga kamadyo. Nalilesen kasi yung lamig pag nagkakape ako kasi parang nag-iinit yung katawan. Kahit nung dati pa, sa dati kong trabaho, ganun din.
Ay, ay, ay.
Kape ng kape, lalo pag may mga urgent. Di nakakain, kape na lang. Tsaka pa ano-ano, hugot-hugot ng biscuits. Ganun lang. Pag nagtatrabaho, coffee is life.
Ito na, nanayin ko na yung ano, mga ganito. Mga bata nito.
May ginagawa sa labas.
Papa, nanayin ko na yung mga ganito.
Ay, ay, ay.
Papa, asan ko to yung food? Ito lang.
Mm. Ay, pa, Jis.
Ayan.
Dose daw eh.
Hintayin lang muna natin mga kamadyo na kumulo yung ating... Uy! Nasaan na yung saging ko?
May daga.
May daga. Mga kamadyo, tignan nyo.
Hindi si
Naubos yung isa. <laughs> May malaking dagang kumain. <laughs>
Hindi si Papa kumain, nakita ko.
Yun nga, malaking daga. <laughs> Nagulat ako mga kamadyo.
Guys, did you know that my classmate Jelena or Ate Jelena, ano, i-call na lang natin si Jelena, Ate Jelena, kasi mas older siya, seven siya.
Naubos. Mm. Mm-mm.
Tapos malak ko, kasi last day na namin sa ano, April four yung sa school, eskwela.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos kung April four, malapit na birthday ko, di ba guys? April nine ako eh.
<laughs> Hmm. Nakakaano nga. Kasi nag-ask ako sa school kung kailan natatapos yung klase nila. Sabi sa school, March. Kaya, ang ginawa ng mother-in-law ko, nagpabook na siya ng ticket. Pinabook niya April five. Buti na lang, pasok pa rin kasi recognition ng anak ko is April four. Buti na lang talaga.
Sa April five, ano, yung, I was about to say
Pasok pa rin. <laughs> Flight namin April five.
Pasyal ko kayo dyan sa Siargao ba?
that. Okay, sa April five yung ano.
Pasyal. Makikita nyo ang Siargao sa mga vlog ko, mga kamadyo. Kasi doon makakapag-ano na kami.
Tapos guys, tapos guys, mag-film kami, mag, dun sa April, April four, <laughs> April four, ano, mag, mag-vlog kami guys.
<laughs> Mm-hmm.
So, ako lang magsabi sa parents ko na mag-vlog kami sa, ano, sa flight.
Mm.
Tapos guys, wala na akong phone. Wala na akong cellphone.
<laughs> Na virus.
Anong virus? Hindi yun virus. Ay, yung
Na virus nga yun kasi kailangan i-ano, i-reformat yung cellphone mo para mawala yung virus. Mm. Ayun. Kasi ikaw nagda-download ka ng mga ano, mga apps na kahit ano lang magustuhan mo, ang mga virus na yung iba kasi.
sa TikTokers sa tawag din.
Hmm?
Kasi yung ano, yung mga followers ko, ano, um, nag, nagfa-follow sa akin. Tapos, kailangan na, tapos na-hit ko yung one thousand likes. Pero, pero, wala na akong cellphone.
<laughs>
May video nga ako na ano, may one eighty-six, one hundred eighty-six ano views or something.
Views.
Hindi ko alam.
Ganda. Mm, ah.
Hulog, hulog, hulog.
Nahulog. Yan.
<laughs>
Mm-mm.
May school ako tomorrow.
Yes. Ah, I'm not sure. Ah, may I see your diary? Nasa diary mo lang yung ano eh, sagot. Mm. Sa school kasi nila guys, may diary sila. Yan.
Um, guys, guys,
Then, pa, kung may mga, ano, kunyari may mga
wait lang. Ako,
Tapusin mo muna kay mama.
announcement, kung may mga announcement, dito namin nababasa kasi pinapasulat sila.
wait lang, ako muna. I-hold ko muna. Guys, ito si Jaden, ito si, ano, si Jelena, tapos ito si Rose.
Hmm.
Hmm.
Three, three, three lang yung ano, yung, yung ano ko, yung classmates dyan sa ano, diary ko.
Hmm. Hmm. May klase ka bukas. O, meron. Regular class tomorrow. Wear your standard uniform. Prepare your complete costume for concert. Hmm. Yon.
Ito na guys yung hat.
<laughs> May klase kayo bukas pala. Finish.
I finished the last one.
Yeah. Hindi talaga papayat mga kamajo. After ng banana cue, tinapay. Cheese bread.
Kala ko mainit.
Masarap kasi mga... Mainit nga kanina. Ang bilis lumamig.
Mm.
Mm-mm. Masarap siyang mga kamajo kasi bagong luto. Mm. Mm.
Baka yung mali yung, yung electric fan dryer fast, fast dryer.
<laughs> Mm. Put it back there. Yun mga kamadyo. Wala akong masyadong ganap ngayon mga kamadyo, kaya kwentuhan lang muna tayo. <laughs> Mm. <laughs> Mm.
Did you, did you guys know that even grade one kami, mag-use kami ng ano, ballpen? Nag-use kami ballpen ano, even grade one. Sabi ni teacher, pwede mag ano, mag-use ng pen sa grade one.
Mm. Wala na. Ganunin mo yung isa para matanggal na.
Did you know guys?
Kasi pangit pag dumoble.
Guys, did you know that ano, na, nagkain lang ako apple tapos yung ito na ano, naging soft.
Dapat ba na binlog natin yung nagbunot tayo ng ngipin? <laughs>
Hmm.
Oo nga. Tapos guys, ano, naiyak ako sa ano start, sa ano, hindi pa ano na bunot. Pero ano, nung nabunot, hindi naman yan masakit eh. Smart talaga ako.
Oo nga. Hmm.
There. There. So yung first, my melody is from is always in home and is in home. Ito. Tapos yung second, Kuromi. I'm holding the Kuromi. Yung Kuromi pang school. Tapos yung Pumpurin pang boat.
Tagal kumulo. Ayan, makulo na mga kamadyo. Magtimpla na tayo. Ayan. Ayan.
Wait lang. Ito lang pala yung Hello Kitty. Kala ko may melody. Na-hold ko lang eh.
Mm-hmm.
Hello Kitty pang Surigao, Siargao.
Ayan. Mga kape natin.
Why? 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 Why?
Yan mga kamadyo.
Why?
Oy!
Oh no, my God.
Coffee time! Kahit hapon. Yan. Ang kape namin walang oras. Kahit anong oras. <laughs> Pwede. Ganyan ang mga coffee lovers.
Ganyan nga. Hindi yung coffee lovers magka mag-inom ng ano madaming coffee.
Yeah. This is, is for my husband.
Guys, guys, did you know that ano um it's for you.
And this one is for me. Yeah.
Guys, did you know that ano um
This is my favorite color. One of my favorite color.
oh, I thought I thought you changed your favorite color because your favorite color was um gray.
Gray and this one.
I have I have a lot of favorite colors.
Alam ko. <laughs>
I'm gonna name it all.
I love a pink a little bit, and pink is, I meant, <laughs> um, purple is all, <laughs> purple is my favorite because like it's the color of Kuromi and I love Kuromi. Kuromi is like um black or like or purple, yeah.
Mm. Purple.
Because look at my dad.
Pangit na ng kulay ng buhok ko, ah. Ang daming uban. Puti.
Ay, wait lang, Mama.
Mm.
May white hair ka na.
Ang dami.
Dito.
Mm-mm.
Si Papa din eh.
Mm.
So, ayaw ni Papa ma makita yung ano, yung gray hair niya. So, ano, na-dye niya yung...
Mas humaba na ang buhok ko mga kamadyo kasi kaya mo yung kulay bumaba na.
Guys, di, guys,
<laughs> Black na dito, tapos white. Mm.
ito yung haircut ko, ano, um, all, noon bata pa ako na, ano to, na-cut, naging, ano, naging, ano pa yun? Short. Tapos, today, short na na, hin, na naman, kasi,
Hmm, paano ayaw magsuklay? Kaya pinutulan ko.
oo nga.
Mm. Ayaw magpatali.
Si, si mama yung ano, yung nag, pa, nag-cut ng hair ko kasi, ano, malayo yung barbershop.
Mm.
Ay, wait lang, may barbershop na pang lalaki dun eh. Diba? Ano, katabi ng, ano, milkshake.
Hindi, ako na nagputol kasi kaya naman eh. Mm. Pero first time ko magputol mga kamadyo ng buhok. Uy, ay maayos ka. Ganon. Maganda siya pag ano naayos.
Guys, mag family day kami sa, ano, sa Saturday.
Saturday.
Tapos, grabe excited ako kasi dun sa boat. Sabi ni teacher sa boat. Tapos, tapos sa second floor daw. Tapos mag-play-play dun. Di ko alam kung may water park. Walang water park dun eh.
Hindi, doon lang naman tayo mag ano sa campus ng Makati. Sa na Montessori Makati. Hindi naman sa ano, doon lang sa gym. Sa gym pala, sa gym. Mm, yung sa ano, nag-exam kayo ng Science Quiz Bee?
Ah!
Doon yata.
Di ko alam.
Hindi mo matandaan nung pumunta tayo nag-exam ka ng Science Quiz Bee doon sa Makati? Hmm.
Dun sa Santa Anthony?
Saint Anthony Makati, oo.
Montessori.
Oo.
Guys, I I learned, ano, um,
Hmm.
I actually, um, studied in,
Sige nga, mag-Tagalog ka nga kung tuwid diretso na yung Tagalog mo. Sige.
um,
Tagalog ka.
Guys, nag-aral. Ang ingay nun!
Magtagalog ka. Hayaan mo na yun.
Guys, nag-aral ako sa ano sa San Antonio Makati Montessori. Tapos ano, um, I studied, ay, <laughs> nag, nag-aral ako doon.
Tagalog. Mm.
Tapos, ano, um, may, yung test ko, ano, yung, ano, yung reading and literacy thirty out of thirty. Tapos, ano,
Magtagalog. <laughs>
nagtagalog na ako.
Tagalog nga para dire-diretso kung alam natin talaga kung na, kung natutunan mo na yung Tagalog.
Alam, hin- hindi ko alam yung Tagalog ng numbers.
<laughs>
Tagalog numbers, hindi ko alam yun. Even Bisaya.
Ano, iligpit mo na to, oh, eh, tago mo na to sa bag mo. Alin bag, isa lang dalhin mo sa school. Ito kasi mawala yan. Oh, ito.
Hello Kitty yan. Gusto ko Kuromi.
Oo. Oh, oh, di Kuromi yung dalhin mo. Saan ba si Kuromi?
Yung Kuromi.
Yan, oh.
Mom, you're moving it up.
Oh. Oh, ibalik mo na. Ilagay mo na yun doon.
Sabi niya ng mama nani.
Alin?
Ano?
Ay, nagtanong lang siya kung ano.
I got my eye on
Kung gising na si Mitutay.
Anong may tutat?
<laughs> Hmm.
Si Tutay.
Si Mitutay kung...
Parang lumi lumit na yung ano nila.
Oo nga, no?
Mama!
Nagmahal siguro ang ano, flower.
Gusto ko magkain.
Ito ka.
Na, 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 na.
Bilis.
Muntik na, bilis.
Eh,
Guys, this is my favorite. Ano yung, yung black or brown, di ko alam yung color hair.
Hmm.
baka meron na din ano. Ano?
Alin? Waffle. May, nag may gagagawa pa sa labas eh.
Hmm. Wala, wala, wala.
Hindi, nagkukuha ng mga ano, kabilya.
Yung ano, mga accessories.
Accessories. <laughs>
Ma-open mo.
Ano kayang maulam mamaya? <laughs> Hirap mag-isip.
Hindi isda.
Hmm. Okay, mga kamadyo, magkape muna ako. <laughs>